Isang karaniwang Lunes na umaga sa Vantage Tower, ang punong tanggapan ng sikat na advertising agency na Prisma Media. Dito nagtatrabaho si Diego, ang kanilang in-house messenger. Siya ay isang binata na laging nakangiti, masayahin, at tila hindi nauubusan ng biro. Matalino siya at mabilis kumilos, ngunit para sa marami, siya lang ang tagahatid ng kape at dokumento. Isang human flash drive na naglalakad. Sa thirty-fifth floor, makikita si Attorney Veronica o Ronnie de la Serna, ang Chief Creative Officer. Siya ay maganda, matalino at walang awang masungit. Kilala siya sa kanyang Iron Lady na persona at hindi nagpapatawad sa anumang pagkakamali. Ang kanyang opisina ay laging malinis at tahimik, sumasalamin sa kanyang malamig na personalidad. Para kay Attorney Ronnie, ang opisina ay isang battlefield at siya ang general na may zero tolerance sa kapalpakan. Isang hapon, kailangan ni Attorney Ronnie ng mahalagang kontrata na isubmit sa kliyente sa kabilang building. Sobrang mahalaga ang kontrata at sobrang lapit na ng deadline. "Diego, nasaan ang package na pinapadala ko sa'yo? Sabi ko, kahapon pa yan dapat na deliver pero inabot ka pa rin ng alas tres. Ano na? Baka mawalan tayo ng kliyente dahil sa bagal mo." Ang boses ni Attorney Ronnie ay parang bagyo, nakatayo sa harap ng mesa niya na parang gustong kumain ng tao. Ang mga kasamahan nila, napatigil sa trabaho. Lahat ay napatahimik, wala ni isang nagsalita. Walang kaba si Diego. Ngumiti lang ito at nagsalute. "Attorney Ronnie, kalma lang po. Na-deliver na po yun dalawang oras bago mag-lunch. Ang totoo po, sobrang bilis ko kaya, mabilis pa kay Flash. Nag-iiwan nga po ako ng post-it sa desktop nyo, baka po hindi nyo napansin." Tinignan ni Attorney Ronnie ang desktop at nakita nga ang maliit na kulay dilaw na post-it na may nakasulat at sa gilid nito ay isang maliit na drawing ng running man na may kidlat. "Delivered! Mas mabilis pa ako sa fast forward. May free drawing pa ako ng bulaklak pantanggal ng simangot. Yan ang premium service ng messenger nyo." Sa likod ng post-it, may nakasulat na pamilyar na kasabihan ni Diego. "Don't worry, be happy."
Ang pagiging masungit ni Attorney Ronnie ay naging paksa na ng mga usapan sa pantry. At si Diego ang dalas niyang biktima ng kanyang mood swings. Ang tingin niya kay Diego ay distraction sa kaayusan ng opisina. "Alam mo bang tinawagan ako kanina ni Diego?" Sabi niya. "Attorney Ronnie, mas gusto ko po ang ngiti niyo kaysa sa pormang sungit queen. Baka po kasi mas stress ang mga papel na dinadala ko. Napakawalang galang at napakamakulit." "Ganyan po talaga si Diego, Attorney Ronnie. Pero grabe siya kung magtrabaho. Parang teleporter. Nasa lahat ng sulok ng opisina at laging alam ang kailangan. Kahit anong sama ng gising nyo, napapangiti niya kayo," paliwanag ni Liza. Ngunit may isang insidente na nagpabago sa pananaw ni Attorney Ronnie. Isang gabi, naabutan niya si Diego na mabilis na inaayos ang isang stack ng mga lumang dokumento. Mayroon siyang headache at stressed sa deadline. "Bakit ka pa nandito, Diego? Hindi ba five p m ang uwian mo?" Ang tanong ni Attorney Ronnie na may bahid ng pagod. "Inaayos ko lang po ang inventory ng mga files natin, Attorney Ronnie. Ang gulo na po kasi. Mas mabilis magtrabaho ang mga tao kung maayos ang kanilang paligid. At saka, mukha po kasing pagod na kayo. Ito po, paracetamol at hot chocolate. Hindi ko man po trabaho to pero trabaho ko pong siguraduhin na hindi kayo magkakasakit." Ang seryosong sagot ni Diego. Napakagat-labi si Attorney Ronnie. Hindi niya maipaliwanag pero parang may warmth siyang naramdaman na matagal nang hindi niya naramdaman dahil sa kanyang trabaho at trabaho lang na buhay. Naisip niya, hindi pala siya walang galang, kundi walang takot na nagpapakita ng malasakit. Isang gabi, naabutan ni Diego si Attorney Ronnie sa opisina. Nag-iisa. Halos naiiyak dahil sa pressure sa isang malaking pitch kinabukasan. May problema sa presentation at nag-crash ang system. "Wala kang pakialam, Diego. Umalis ka na at umuwi. Hindi mo trabaho yan at hindi ko kailangan ang pangungulit mo." Ang malamig na sagot ni Attorney Ronnie. "Pero trabaho ko pong maging masaya ang mga tao," ang seryosong sagot ni Diego. Lumapit niya ang monitor at gamit ang mabilis niyang mata at kaalaman sa teknolohiya na hindi alam ni Attorney Ronnie na isa siyang cum laude I T graduate na nagpapahinga muna at naghahanap ng inspirasyon sa simpleng trabaho, inayos niya ang glitch sa layout ng slides at na-recover ang data. Sa loob lamang ng limang minuto, perpekto na ang presentation. Hindi lang niya inaayos ang system, binigyan niya rin ng mas magandang creative concept ang slides.
"Paano mo ginawa yan? Sino ka ba talaga?" Ang tanong ni Attorney Ronnie, gulat na gulat. "Matalino po kasi ang messenger nyo," ang sagot ni Diego. "Attorney Ronnie, huwag niyo pong suluhin ang problema. Kung may kailangan kayo, nandito ako. Messenger man ako pero hindi ako pwedeng maging messenger ng kalungkutan niyo. At saka sigurado ako na magki-click yung pitch na yan. Magaling po kayo." Mula noon, nag-iba ang pakikitungo ni Attorney Ronnie. Hindi na siya nagpadala ng formal na memo o nagbigay ng utos. Sa halip, sinimulan niyang kausapin si Diego tungkol sa creative concepts at technology. Nalaman niya na sa likod ng pagiging makulit ni Diego ay may malalim na talino at sensitivity sa emosyon ng tao, isang bagay na kailangan niya sa kanyang trabaho at buhay. Ang kanyang sungit ay dahan-dahang napalitan ng curiosity at paghanga. Isang araw, may iniabot si Attorney Ronnie kay Diego. Isang homemade sandwich na personal niyang ginawa. "Diego, salamat sa tulong mo sa pitch. Nanalo tayo. Hindi ako magpapaka-O A ha, pero utang ko sa'yo to." Inaabot niya ang sandwich at ang isang masarap na brewed coffee na alam niyang paborito ni Diego. "Wow, Attorney Ronnie! Homemade! Baka prank po yan ha?" Ang biro ni Diego. "Hindi prank yan, pasasalamat yan. At saka, sorry kung madalas akong masungit sa'yo. Napagtanto ko na masarap palang tumawa sa opisina at ikaw ang nagpapaalala niyan," ang mahinang sabi ni Attorney Ronnie. "Tanggap ko na po yon, Attorney Ronnie. Ang sungit niyo po ang nagbibigay kulay sa opisina. Pero mas maganda po ang ngiti niyo, bagay po sa inyo. At masarap din gumawa ng sandwich." Tinignan ni Diego ng diretso sa mata si Attorney Ronnie. Ang mga salita ni Diego ay tila musika sa pandinig ni Attorney Ronnie. Doon niya naramdaman ang tunay na spark. Ang puso ng Iron Lady ay unti-unting lumambot at ang pag-ibig ay nagsimulang mamukadkad. Ang dating malamig na Chief Creative Officer ay naging nerbiyosang dalaga sa harap ng kanyang messenger. Isang linggo ang lumipas. Si Attorney Ronnie, na hindi sanay magpakita ng damdamin, ay nag-iwan ng isang mapapakapormal na sulat sa mesa ni Diego na nakasiksik sa ilalim ng isang chocolate bar na paborito ni Diego. "Dear Mister Diego, dahil sa iyong consistent at repeated acts of professional kindness, positivity at intellectual competence, ang iyong presensya ay naging esensyal sa operasyon ng aking araw. Ikaw ang bright spot sa isang opisina na puno ng stress at formalidad. Nais kong i-elevate ang ating working relationship sa isang personal na level na beyond ang pangangailangan sa kape at dokumento.
Ang request na ito ay non-negotiable. Magkita tayo sa labas. Kung hindi ka oo, magiging mas masungit ako sa'yo. Pero this time, para lang sa'yo. Ibig sabihin, nagseselos na ako. Ako na ang bahala sa hapunan at dessert. Seryoso to ha. Isang oras pagkatapos ng office hours. Huwag kang malilate. Yours in non-compliance with the office rules and full compliance with my heart. Attorney Veronica de la Serna, Ronnie. Pagkabasa, tinignan ni Diego ang opisina ni Attorney Ronnie. Nakita niya itong nakangiti. Totoong ngiti, hindi yung pilit at tila nag-aabang. Tumayo si Diego at sa gitna ng opisina, nagsalute siya ng may pinakamalaking ngiti. Ang dating tahimik na opisina ay napuno ng ingay ng pag-asa. Affirmative, Attorney Ronnie, ang messenger nyo ay naka-duty na para sa inyo. Pero sa labas, Diego lang. At ako po ang magdadala ng kape para sigurado akong perfect ang timpla. Ang bato ay natunaw at ang komediko ay nagtagumpay. Ang masungit na boss ay tuluyan ng nag-in love sa kanyang makulit, masayahin at matalinong messenger. At simula nun, ang kape sa Vantage Tower ay laging may kasamang matatamis na ngiti at pag-ibig na pinapatunayan ang tunay na power sa opisina ay hindi ang posisyon, kundi ang puso at kaalaman na mayroon ka.